Good afternoon, everyone. Ito pala yung likod bahay namin. Bali, kagabi ang lakas ng ulan. Kaya tuwang-tuwa itong aking mga halaman. At bigla silang, yan, ang aking okra. Ayan lang yung lagayan nila, oh. Ayan. Tapos, ganito na sila katataas. At isa pa. May bunga na siya. At ilang araw na rin namin na-harvest yan. At yung aking talong pala ay may bunga na rin. Ito, pakikita ko sa inyo. O, diba? Nakakatuwa siya kasi kahit sa mga timba-timba lang is nabubuhay sila. Kaya ang tataba nila, promise. Ayan. O, diba? Imagine nyo, sa maliliit lang na lagayan sila nakalagay. Oh. Ayan. Pero, ayan, ganyan sila katataba kahit maliit ang lagayan. Yan pala yung aking halaman na galing sa aking kaibigan na pinalagaan sa akin. Nagulat siya at biglang laki, tapos ang sipag niyang bumulaklak. Nung siya nag-aalaga, hindi siya bumubulaklak. Pero nung hinawakan ko siya, ayan, ang ganda na ng bulaklak niya, guys. Ayan, maliliit pa tong iba. Kaya inilagay ko dito sa medyo mainit para makahabol sa iba nilang mga kasama. Dito.
Yan, maliliit pa yung iba na yan. Ito, maliliit pa rin to. Naghahanap din kasi sila ng init. Hindi katulad ng mga kasama nila, oh, sobrang lalaki na. Ayan. At ang aking sili. Ayan. Bumunga rin siya sa wakas. Marami na rin siyang bunga at sobrang taas na niya. At ayan. Ayun ay tanim naman ng kapitbahay namin yung langka. Masipag din siyang bumunga. Yan ang aking sili. Sili yan. Sili yan, pero ilan lang ang bunga niya. Ayan. Ang aming papaya na hindi pa ano, bagal lumaki siya, mabagal. At yung aming ampalaya, wala pang bulaklak. Nakakatuwa talaga tong gumamela ko na to. Ang ganda niya. Umulan lang kagabi tapos naglabasan na yung bulaklak niya. At ito pa yung, ayan. Siguradong bukas lalabas na rin ang bulaklak nun. Ayan naman yung ating okra na talagang kahit sa maliit na timba lang nakalagay, oh, napapakinabangan ko na at ang dami na rin niyang bumunga. Ilan na rin ang napakinabangan ko dyan sa aking okra. Ayan. At yung aming bell pepper pala, ang huling bunga niya is maliit na lang. Ayan na lang siya, oh. Ito naman yung pandan. Ayan, ang pandan.
Diba? Kahit sabihin mong walang mga lupa, basta may maliit kang lagayan na pwede naman bumili ng lupa, pwede naman tayo magtanim. Katulad ng itong ginawa ko, oh, nasa maliit lang na lagayan siya, pero oh, diba? Ang tataba niya. Ayan lang. Marami kasing mga pahabol pa akong tinanim, kaya dito muna sila. Ayan. Ayan. Mga next time, ilang araw na lang. Mabilis naman lumaki ang mga halaman basta sa ganitong mainit. Kailangan talagang umaga hapon ang dilig. Katulad kagabi, malakas naman ang ulan, kaya busog na busog sila sa tubig kahit hindi mo nadiligan ngayon. Bali bukas na lang ulit natin sila madidiligan. Nakakatuwa ang tataba. Ayan. Diba? Kitang-kita niyo ang ganda ng aking mga halaman. Lalong-lalo na yung aking okra na talaga nakakatanggal ng stress. Ayan siya guys, ang tataba talaga ng okra ko. Nakakatuwa, promise. Napakatataba talaga. Lalo na yung aking talong na tinanim. Kahit maliit lang na lagayan is bumunga na siya. Ayan, basta alagaan lang sa tubig kasi sobrang init ngayon. Ayan siya, ang ganda-ganda. Babalikan natin yung aking gumamela. Talagang gandang-ganda ako.
Diba? Ang ganda niya. Sobrang ganda. Puti siya tapos may yung gitna niya red. Ayan guys, hanggang dito na lang yung aking short video na ipinakita sa inyo. Kasi talagang sa mga gusto magtanim na walang space, ayan. Ito lang yung maibibigay kong tips. Ayan, kahit sa maliit na timba lang, yung mga Wilkins na hindi na nagagamit, ayan. Mapapakinabangan talaga. At hindi lang yun, kahit sa Wilkins lang is matataba siya. Ayan guys, ayan. Kaya huwag mag-alala sa mga walang espasyo. Pero kaya naman ilagay yung mga ganitong klaseng lagayan sa inyong likod is pwede naman siya. Ayan guys, bye. Thanks for watching. God bless. Please follow, like, and subscribe.